Ano yung katalagman, te?
Mm.
Kuya. That's it.
Yung mata talaga ni nanay kung sa Bisaya pa, ninghaw, yung parang may na- may nara, may may naramdaman siyang masama.
Dali. Ano yung katalagman, te?
Yung pahi, yung anong Tagalog ng ginawa?
Ginawa?
Yung pangit ng hini, yung yung parang may ano siya, yung pakiramdam niya hindi talaga okay.
Hininga. Masama ang...
Tingnan mo yung mata niya. Ayan, binigyan ko siya ng, sabi ko sa kanya na hindi na lang siya iinom ng Coke, baka acid yan.
Anong katalagman, te?
Tapos sa Bisaya, kabuhi, pero acid talaga yan kasi maraming magbibigay dito eh, ng mga Coke.
Te, anong katalag...
Iinom doon sa tindahan na yun, bibigyan to ng Coke.
Te, ano yung katalagman sa ibig sabihin?
Yun.
Katalagman.
Yung ano, yung katalagman, yung may mga nangyari, may mga bagyo.
Ah, ganyan. Okay, okay.
Ayan.
I gets ko na.
Ayan si nanay. Si nanay, sabi ko sa kanya, "Nay, I love you." Ganun siya. Oh. Nay, gigugma ta ka. Smile na naman siya. Kasi mga Bisaya kami there, Bisaya. Sabi, og kaming nanay, og ako pa ni pamilya sa nanay, magsige sige ko kuha niya, katawa. Kay makalingaw. Pero karon wala siya sa mood. Kay klaro kay siyang matanan. Yung ano na, yung pakiramdam niya masama talaga. Kaya ganun.